Nakita ako ng supervisor. Tumakbo talaga yung supervisor. Nasa kabilang linya siya. Tapos akala ko kung ano, hinabol niya ako. Pinagalitan ako ngayon, sabi, wag mo tong dadalhin kung saan ka pupunta. Dapat dala mo ang kutsilyo mo nakalagay sa scabbard. Yun! Ay! Eto na naman. Gawa na naman tayong video. Siyempre, wala na namang overtime. <laughs> Actually, kagahapon nakakatawa. Eh di kailangan, itong week na to kasi, kailangan naming mag-overtime ni, ano, ni Yorme, yung kasama namin sa, yung mga pupunta sa, ano, sa Toronto. Kasi next week, kung hindi kami makaka-overtime ngayon, yung sahod namin, ay yung trabaho namin ngayon, sahod next week, mabibitin kami kasi, kumbaga parang ano namin to, pang pambawi sana namin to sa para next week na sahod. Hey! Ano lang, bali mangyayari niyan, baka dalawang araw lang ipapasok namin next week. Kaya kailangan mag-overtime. Eh, eh di pumirma kami kagabi. Na-highlight na. Kasi dito, pagka mag-overtime ka, by seniority. Lahat ng pangalan doon nakalagay, magsusulat, pipirma ka doon, sabay ilalagay mong O T ka. <clears throat> Eh di, na, syempre nasa dulo kami. Halos eh, kasi ano eh, relatively mas, mas ano kami, bata pa kami sa mga nandun. Ang karamihan ng mga senior dun sa trabaho namin, mga, mga Chinese, mga Chinese. Sila yung mga matatagal na talaga, sila yung mga nasa unahan ng listahan. Eh, ang, ang kailangan lang kagahapon na overtime eh parang ano lang, parang, ilan ba? Parang walo lang yata. Ay, hindi. Walo, walo. Walo sa skill one, walo sa skill two. So, pumirma kami ni Yorme. Sabay na highlight na. Akala namin kasama kami. Sabi ko, Yorms, O T. Bukas. Sabi, pagbalik namin, binura, nagkamali lang yata ng bilang. <laughs> So, patuloy ang struggle, walang O T. Pero ito nga, okay lang. Nakaluto na ako sa baba. Tapos, gagawa tayo video ngayon. Kahit anong oras na kagapon, muntik pa akong malate, no? Yun, ano ba, ano ka? Meron akong gustong i-discuss eh. Tungkol sa safety. Yung sa mga P P Es. Ah, uh, gaano raw ba ka-importante yung P P E? Kasi, ano, ang dami pagka kunyari nagtingin ka sa mga group, makikita mo sa ano, mga post doon. Kunyari may nagpost na ano, libre lait, papakita nila yung video nila, yung mga yung pinapasa yan sa ano, sa mga employer, sa mga agencies. Ano, maraming nagpo-post. Eh alam mo naman sa Pilipinas, hindi naman uso yung mga P P Es eh. Walang ano, kasi dito sa sobrang talim ng kutsilyo, kailangan lagi ka naka, ano, naka-mesh glove ka. Mesh glove, yung parang ba- bakal natin, red na bakal na gloves. Gamit mo yun sa ano mo, sa iyong, ano ba to? Sa iyong non-dominant hand. Kasi yun yung humahawak. Yung kutsilyo hawak mo, walang mesh glove yun. Tapos yung nasa kaliwa mo, yun yung merong mesh glove. Kasi para pagka naghihiwa ka, hindi mo tamaan, ganun.
Eh di, ang daming nag- nagko-comment pag kayo kunyari may nag-post, ano muna, ah, safe muna, safety. Eh, hindi mo naman maano yan sa Pilipinas. Nung nasa Pilipinas kasi ako, gumagawa ko ng video sa mga, sa store namin. Wala rin naman, ano, ano, magga-gloves ka, hindi naman yung makakano. Akala ko nga dati, ang P P E lang na sinasabi, yung mga hairnet, mga ganon. Yung pala, yun yun. Dito, sa, sa amin, ah, hindi lang sa amin, dito sa the whole, pagka may malaking, ano ka, malaking, nasa malaking company ka, eh, ano, importante talaga ang safety. Ano yan, ah, hindi lang halos buwan-buwan, halos every two weeks siguro, pinapabasa kayo ng ano, ng safety precau-, precautions, kung ano yung mga da-, do's and don'ts, don'ts ng ano, ng kumpanya. Ah, saka ano, palagi kayong may suot ng mga ano, mga safety gear. Yung isa na yun, yung mesh glove. Tapos ipa-, isa pa yung ano, belly guard. Nakikita mo yung parang, yung parang armor, yung armor namin. Tawag doon belly guard kasi pagka kunyari magkamali ka man, hindi tatagos sa'yo sa kutsilyo. Tapos helmet, lagi kami naka-hard helmet. Tapos yung ano, yung boots namin, ano yun, ah, steel toe. Bakal yung, yung dulo nun para kahit mabagsakan, hindi madudurog yung paa mo. Kasi puro heavy equipment yung nasa may ano, nasa loob ng ano, ah, production area. Kaya kailangan talaga yung safety. Tapos hindi ka nila, hindi ka nila ano, hindi ka nila magjo-joke-joke kayo tungkol sa hawak ng kutsilyo, yung mga ganyan, hindi pwede. Kasi dati sa Pilipinas, naalala ko, eh di nasa Pilipinas pa lang ako, may makikita ako na magpo-post sa isang group, P P E muna. Tapos ang isip ko sa mga nagko-comment na yun, ano ba yan, wala man lang safety. Sila yung mga nasa ibang bansa na. Eh di inaano ko, sabi ko, ang arte naman ng mga to. Eh ano naman, ganyan naman talaga. Yun pala, ganun kasi sa ibang bansa na safety first na wala sa Pilipinas. Ewan ko, ewan ko kung bakit nga ganun, no? Kasi syempre, mababa na nga sahod, bibigyan ka pa ng kung ano-ano. <laughs> Dito nga may mga instance na ano, dito sa linya, bago, bago pa kami yun, eh, blue hat, blue hat pa lang kami. Kasi ano, sa, sa isang linya, may kanya-kanyang pwesto lang kayo kung nasaan lang kayo. Doon lang kayo designated na, na pwesto. Di nakatayo ka doon, doon ka lang gumagawa. Ngayon, yung kutsilyo mo nandun lang sa tabi mo. Hindi mo pwede yun, hindi mo yun pwedeng dalhin kung saan-saan. Kunyari, aalis ka. Kailangan lagi nakalagay yung kutsilyo mo sa scabbard. Hindi mo pwede yun bitbitin kung saan. Naalala ko dati, yung supervisor namin, eh di, hindi pa kasi ako sanay eh, na ganun eh. Eh, nakita ko yung katabi ko, maganda yung ano niya, yung steel niya.
Pinuntahan ko. Hawak-hawak ko yung kutsilyo. Bagong-bago pa ako na ito ah. Kumbaga, nag-training pa lang kami, nagpa-practice pa lang. Nakita ako ng supervisor. Tumakbo talaga yung supervisor. Nasa kabilang linya siya. Tapos akala ko kung ano, hinabol niya ako. Pinagalitan ako ngayon, sabi, huwag mo tong dadalhin kung saan ka pupunta. Dapat dala mo ang kutsilyo mo nakalagay sa scabbard. Scabbard lagi. Tapos meron pa dito, ah, uh, uh, di ba uso sa atin sa Pilipinas dati, lalo na sa, sa ano sa supermarket. Hindi lang siguro sa supermarket, siguro sa wet market. Yung pagka aalamin mo yung kutsilyo kung matalim, ginaganon mo ng ano, o kaya ginaganon mo sa balat mo. Yung parang tina- ginaganon mo parang pagka kumapit sa balat mo, matalim na. Dito hindi pwede yun. Kasi sobrang talim talaga ng kutsilyo dito. Eh di meron daw dalawang Pilipino pang umaga. Matagal na to ha. Nagpapataliman daw ng kutsilyo. Ayun, <laughs> sugatan. Ano, uh, ang nangyari, ano sila, suspended sila ng ano, tig isang buwan. <laughs> Hindi dito pwede yung mga ganong galawan. Saka dito talaga, kahit paanong sabihin mo na ano, matalim talaga yung mga kutsilyo namin dito. Ako, ako sa totoo lang, takot na ako ano, humawak ng kutsilyo ng walang ano, walang mesh glove. Pagka kahit yung nandito lang sa bahay, eh ano, parang nagkaroon ka na ng ano na stigma na hindi mo pwedeng hawakan yung kutsilyo mo kasi matalim yan. Mas, ano yan, ah, ano ba to? Makakasugat. Kasi ganun, ganun katalim ang kutsilyo. Uh, yun, yun nga magandang nangyari sa akin dito, na-instill sa utak ko na hindi dapat pinaglalaroan ng kutsilyo. Iba yung talim, no? Hindi tulad dyan sa Pilipinas, Diyos ko, kung ano-ano, bit-bit mo lang yung kutsilyo, tapos ang dulas-dulas pa ng, ano, ng, iba yun, ng flooring. Di ba kasi tiles lang yung flooring sa mga supermarket eh. Mata, mata, madulas. Pagka nagkamali ka ng onte, eh, wala. G G ka talaga. <laughs> Pero yun, yun yung ano, yung uh, tungkol sa safety rito sa, ano, sa trabaho. Uh, talagang number one ano, concern is safety. Kaya ano, isa rin tong ano ko, tip ko sa inyo pagka sa ano kayo, employers interview, palaging palagi niyong babanggitin ang P P Es na lagi niyong lagi niyo siyang pinapractice, lagi niyo siyang ginagawa, lagi niyo siyang suot kung meron man kayo. Kasi makikita nila na na ano, uh, nandiyan ka pa lang sa Pilipinas, aware ka na about sa P P Es. Uh, hindi siya ano, hindi siya biro sa totoo lang. Yun ang pinaka number one ano rito. No, no, pagka pinaglalaroan mo kutsilyo, uh, dapat irespeto mo ang iyong mga gamit sa trabaho. Oh, yun lang, mabilis ang video lang, di ba? Anong ano oras na? Oh, eleven thirty na naman. Saka Oh, shoutout tayo sa mga ano sa mga ano natin, sa mga tropa natin na nasa ibang lugar, no. Shout, shout out kay Mary Jane Alazar. Oy, asawa ni ano Kuya Leo to. Ah, uh, isa rin to na halos kakarating lang din ng Manitoba kasi na P R na si siya yung kinikwento ko lagi na parang mentor ko si, si, si Kuya Leo sa Pilipinas pa lang. Ngayon nasa High Life siya. Ngayon nakuha niya na yung family niya, no. Shout out Ate Mary Jane. Sana pagdating nila Rochelle dito ng aking family, mapuntahan namin kayo, no. Uh, shout out kay Leonardo Garks. Shout, shout out kay Paulo Oplas ng GenSan. Ba, layo ah, sa GenSan. Pa shout out din kay Rakistang Kusinero. Ito lagi nagko-comment sa akin to si Rakistang Kusinero sa F B page ko, no. Uh, shout out sa iyo, pre. Uh, si saka kay R P T V ng Dopin, no? Ah, nasa Dopin. Parang marami rin trabaho diyan sa Dopin, ano. Yun, yun lang muna. Like, share, subscribe yung mga ganun para mabilis ang video lang, no. <laughs> Uh, yun lang. Like, share, subscribe yung mga ganun. Alam niyo na yun eh. Sige na, paalam.